In order mo?
Ano yan, banana?
Yes.
Ano yun?
Matcha lang, hindi mo alam. Ano?
Kay ano, kay Ben.
Ano?
This matcha is to die for.
Ayan.
Kaso kasi parang ano eh, parang may something.
Ah, so abangan nyo pala, parang may something. So, hindi lang to, rest back. Rest back to rest. O, hindi nabalitaan ako, nagka-boylet ka daw.
Ah!
Boylet.
Sa next vlog na yan.
Hi, Jegsters! Welcome to my channel. Yes, yes, and yes. Ayan, nakita niyo yung background ko.
Yeah.
Ang laki ng mural. Ayan, nakadikit sa pader.
Ano mo? Ito yung batong vlog na to. Makaganon tayo.
Jegsters, baka nagtataka kayo. Very kachipa.
<laughs>
Very kachipan tong vlog na to kasi tingnan mo, bigla-biglaan lang to. Nagkita lang kami dito sa milk tea shop. Wala kaming holder, <laughs> cellphone holder.
Holder, wala. Kung saan-saan na lang.
So, ayan. Ipinatong lang namin ang cellphone. Well, mangamusta lang naman tayo kay Makki, hindi lang siya. Ay, tikman muna natin to.
Yeah, so dito tayo sa top 3.
Ayan, umorder siya. Hindi ba siya bottom tea?
Hindi.
Ano? Tea? <laughs>
Ano siya?
Ano?
She's on top.
Ano tong in-order mo?
Ano yan, banana?
Yes.
Ano yun?
Banana waffle.
Oo, banana, keme, parang gano'n. Ito naman matcha. Naku, di ba favorite mo yung mga matcha?
Ano yung matcha? Alam mo ba yung matcha?
Matcha, katabi ng ilong, kilay.
Mata yun!
<laughs> So, ano yung matcha?
Hindi mo alam yung matcha. Pag nadumihan ka, tapos mahirap tanggalin sa damit.
Matcha ka, ganyan, no?
Ayan. Yung matcha lang, hindi mo alam.
Yung galing kay ano, kay Ben.
Ano? Ano?
<laughs>
<laughs> Tikman nga rin natin. Grabe yung ano, yung reaction ni ano ah. Ano? Tigas.
Diba? Diba?
This is to die for. <laughs>
This matcha is to die for.
Ayan.
Ay, naubarang ka dahil.
Oo nga. Hindi, off-shoulder kasi yan. Ganyan. Oh, para, di ba, para Latina.
Shoulders kasi dalawa. Ganyan. Pero makita mo nakaraan ni Mama Loy.
Oo nga. Ako dapat yun.
<laughs> Oo. Ano ba nangyari sa Gayday?
<laughs> Hindi ba kaka-opera ko nga lang.
So ano ka na? Babae ka na ngayon.
Pero alam mo, tuwan-tuwa siya sa'yo.
Bakit?
Kasi ang galing-galing mo daw.
Oh, bakit ako ba si Mama Loy?
Oo, kaya nga ang nangyari sa TNT. <laughs> Magaling naman talaga to si Makki. Kaya lang siyempre, yung mga contest, meron talagang...
May talo, may nananalo.
Ito yung TNT na iba ang ano.
Format.
Sa mga nagtatanong, si Makki ay team.
Alon.
Kasi ano yan, hinati, di ba? Hinati yung team niya na
4. 12, 12, 12.
para ano, magkasya. Magkasya sa malaking team.
Oo.
So paano? Paano ang eksena?
May amihan, the color white, may alag, color red, yung agimat na green, tapos kami yung blue alon.
Hmm? There.
Ano yung tawag na tawag? Charing lang. <laughs> Charot lang.
Kaila, every day, may representative yung kada.
Ano yun? Paano bubunutin?
Oo, binubunot.
Binubunot. So,
Sino yung ano. So, 2 weeks yun.
2 weeks na ganun yung format.
2 weeks, oo.
Na ganun ang ganapan. So, tapos,
Tapos nakapasok kami sa first round. Natanggal yung amihan.
grupo-grupong matatanggal.
Grupo ang matatanggal.
Sa unang round to.
Unang round.
So, 2 weeks na ganun.
Mm-mm.
So, after 2 weeks, natanggal yung amihan, yung wild group.
Amihan. Kasi sila may pinakalis na score.
Oo, kumbaga, pataasan na sa bawat group kasi bunutan. Tapos, ikaw yung panalo.
Oo. Pag may medal ka pa na.
So, ilang score yun? Ilang
Sa ano lang, nakalima ata kami sa first round.
5 point each or 1 point point.
Save. Oo. Ano, 5 points per group.
Ah, okay. So, dun sa unang round, nakalima kayo. So, sa pangalawang round,
2 weeks din ulit. Yun nga, nag-tie apat, 4 points lahat.
oh,
So, anong nangyari? May tiebreaker na isa.
sinong nag-tie break?
Agimat, Alab, tsaka kami ano.
Sino naglaban-laban sa tatlo?
Si Jo, si, sino ba to? Si King King, tsaka si Raimundo yung naka-gloves.
Oh.
Tapos, nanalo yung Agimat. So, pasok na sila sa third round. So, dalawa na lang yung nag-tie. Ang ginawa, isa lang dapat ang makakapasok. Merong pangkatapatan, yung parang tie break.
Oo.
Sino pinakamapambato nyo, yung pinakamalaki. Nilalaban dun sa representative din. Eh, natalo yung representative namin. So, si Maya. So, ayun, tanggal kami.
Oh, so natanggal kayo dito sa second round.
Oo. Second round.
O paano ka ulit nakasali? So, akala ko ikaw lang.
May sinave sa na isa sa, ay dalawa sa grupo namin, sa Arvin at si Maya.
So ngayon wala na yung grupo niyo.
Wala, nasunog na.
Feeling ko sa blue mong cute kayo.
<laughs> Tagal ko sa vlog.
<laughs> Lalo na yung dress mo na blue.
Pati outfit ko na. Bang ganda-ganda na niya.
Alam niyo, every time na pupuntahan kita, kayo na suot mo, ano ba, wala ba ibang damit?
Yan ang
Dun sa mga grupo-grupo niyo, pinakaayaw mong makatapat.
sa grupo ko.
Hindi, doon sa mga
Sa akin si ano, si Raven Neres.
si Raven ng team Ala.
Si Alab kasi, syempre, bukod sa anak-anakan ko siya.
Oh. Oh,
Pagka-work kami, tapos friend ko, tapos dyan pa sa akin nakatinga, ako gumagastos doon. <laughs>
tapos pinalo ka. Hindi, nagkatapat ba kayo?
Tapos natalo rin ako.
Hindi.
Hindi.
Hindi. Pero,
Actually, dapat yung pangkatapatan, ang daming sa online, ang daming nagsabi na dapat si Makki. Dapat pinaglaban kami ni Raven. Parang hindi, kahit si Meme sabi niya, parang hindi niya kaya yung ano.
oo. Kasi parang parehas kayo, nasa isang ano lang kayo, di ba?
Oo. Saka syempre, dalawa kami kakilala niya, tsaka anak-anakan niya din.
Kunyari nangyari yun, ano, okay lang sa'yo. Okay lang.
Okay lang, laban lang. Competition yung ano eh.
Oo, tama. Yun talaga yung laban.
Diba? Kung matalo, di matalo. Kung manalo, di manalo. It is what it is.
Ay, kunyari, ano, kunyari lang, kunyari, natalo ka na, wala lang ka ng pera. Doon sa grupo, doon sa, hindi lang sa grupo mo, doon sa ano mo, mga nakalaban. Sino yung tingin mo pwede mong utang? <laughs>
Siguro sa grupo ko na lang.
Oh, sino?
Si Maya, parang malaki siya sa racket.
Oy, kilala ko rin yan.
Si Jeremiah
Oo, kilala ko yan. Nakalaban ko sila sa ano.
Lumaban ka sa The Clash?
Backlash. Hindi, sa ano, Family Feud.
Ah, talaga?
Oo, kami magkalaban na.
Di ba talo ka?
Panalo kami. Inagaw lang nila yung score namin. Alam ni Maya yan.
Eh, sino bobo?
Eh di sila. Inagaw. Charot. Oh, charot lang yung joke. Sino naman yung ano, tingin mo parang kuripot?
Ah, wala naman akong
Ako, ay, playing ano-ano naman. Kanina may sinasabi ka sa akin eh. Sino?
Kuripot. Siguro yung kaibigan ko na lang si Ayeji.
Kuripot siya.
Hindi, pero si Ayeji, sabihin ko na lang, pag makita niya naman to, kaya mo na naman ako maano sa kanya.
Totoo ba? Eh, paano mo sinabi mong kuripot siya?
Hindi na nagpapairam ng pangkilay.
Hindi na, baka kasi ayaw niya rin ng pares kayo ng kilay pag lumabas sa TikTok.
Sa bagay. Pero nagkikilay din kasi talaga siya yung microblade.
Ah, nagaganon din siya. Kumalat yung ano mo, katakawan mo. Pero ngayon experience mo sa TNT, kasi nung, anong batch, anong ano ka, season?
Season 4.
Itong experience mo, anong masasabi mo dun sa, mas mahirap ba yung ngayon o kaysa yung dati?
Parang ito, kasi parang ang hirap ng ano eh, ang pinakahirap na hirap, hindi mo alam kung anong araw ka isasalang.
Pero nandun ka lang.
Oo, andun ka lang.
Tapos outfit ka.
Oh, outfit ka. Hindi mo alam kung maganda ba yung outfit ko sa salang mo or hindi. Second song ko, I'm planning na dapat nakapants ako kasi yung look ko do sa song na yung nakapants ako.
Ano ba dapat yung song mo? Kung di kayo nalot.
Oh, pwede ba sabihin? Used to be mine.
Yan dapat makakantahin mo. Wala, nalot ka naman eh.
Kaso kasi parang ano eh, parang may something.
Ah, so abangan nyo pala, parang may something. So, hindi lang to, rest back. Rest back to rest. Mas hirap ka ngayon. Kumpara dun sa
Oo, kasi bukod sa waiting game, yung talaga sa hirap, magpa-preserve ka ng boses. Ang hirap mo.
O, tapos di mo alam to. Tapos di ka nung tinawag ngayon.
Oo.
So, ano pa ulit?
Bukas ulit.
Hindi ka nahirapan, lalo na si set ka sa Vice Comedy.
Ayun nga, buti na lang, pinayagan ako ng Vice na wag munang pumasok.
Ah, habang lumalaban ka. So, ang tagal. Kunyari, nasalang ka kahapon. Ah, ngayon, kunyari today. So, mamayang gabi, Pwedeng ganon, biglaan.
Oh, set na ako. Kasi kailangan
Kasi di ba usually, hindi naman pinapayagan pag mga bigla-bigla.
Oo.
Ano pa? Iba talaga si Ate Orly at ang Vice ko, di ba?
Tsaka si Boss MC.
Oo, si MC Muah. Actually, nakita kami niyan. Actually, yun din yung ayaw niya mangyari. Yung magtapat kayo ni Raven, sabi niya, naku, wag naman sanang magtapat si Makki at saka si Raven. Yung birthday ni Ate Orly, kayo lang ang wala.
Oo. Kasi yun yung araw din ng salang.
Wala kayo.
Sana nga huwag kayong mabunot na parehas ng laban. Wala lang, kinamusta ko lang si Makki. Pero kumusta ka ngayon?
I'm okay, I'm happy. Tsaka ano, in fairness, marami din na message na sayang, gano'n. Okay lang yun, guys.
Oo.
I'm okay. Tapos
Pero umano ka talaga, humopya ka na. Siyempre.
na-hurt ako kasi syempre, hindi naman ako natalo eh. Yung alam mo yun, nilaban ko naman ng malala.
Oo. Pero dahil group nga,
Dahil group nga ito, di ba tayo gagawa?
oo, lahat.
Ano yung mechanics na yun eh.
Umiyak ka.
Oo. Nung pag-uwi ko, mag-isa ako, umuwi.
Umuwi ka. Oo.
Doon.
Tapos niloko pa kita sa message. Sabi ko, laki-laki ng mukha mo. Tapos biglang na ano ko na, naligwa ka na pala. Naligwa kayo. Oh my God, binawi ko yung message. Ay, sorry, Makki. Sabi ko, hari Makki, gano'n na lang. Hoy, sa mga hindi nakakaalam, di ba nagsama na tayo sa Zamboanga? Tsaka marami na kaming racket na pinagsamahan ito.
Yes. Yes.
Ayun, di na naulit. <laughs> Kaya alam.
Parang na-elbow na din.
Ngayon, Jegsters, kinamusta ko lang talaga to si Makki. Kasi nagkita lang din kami dahil, ano, nabalitaan ko kukuha siya ng konso.
Oo, kumuha ko ng concept, pambayad din ng ano.
O, hindi nabalitaan ako, nagka-boylet ka daw.
Ah!
Boylet.
Sa next vlog na yan.
<laughs> Dapat sa bahay kami nito eh. Gusto daw dito.
Oo. Kaso kasi ang kalat ng bahay ko ngayon.
Heart. Lagi naman, hindi lang ngayon.
Hindi, ngayon talaga OA kasi alam mo nakakatapos ng competition.
Nalulungkot ka pa, hindi mo pa, wala ka pa sa mood mag-ayos.
Oo, wala pa ako sa mag-ayos.
Pero okay ka ngayon.
Okay na ako ngayon.
Eh, yung boyfriend nasaan?
Wala na.
Abangan niyo ulit sa susunod na vlog. Wala lang to si Makki, nangangamusta lang ako. Pero ngayon wala kang boyfriend.
<laughs> Wala. Huwag na muna siguro.
Bakit? Naapektuhan din? <laughs>
Naapektuhan. Ano to? Nalot na sa pag-ibig, nalot pa sa contest. Ha?
Pero wala na.
Wala ngayon.
Ayan, Jegsters. I-house raid natin siya sa susunod.
<laughs>
Abangan niyo, Jegsters. Kinamusta ko lang siya talaga. Eh, since nagkamusta na lang din kami, tinlag ko na, di ba? Kasi naligwak siya eh. <laughs> Natalo siya ng tawag ng tanghala. At dahil dyan, kakain na muna kami ng ginataang bilo-bilo.
Eh, bilo-bilo.
Yeah.
Yes.
Bye, Jegsters.
Tsaka, ha, omelette.
Ano pa? Ay, hindi. Saan ka muna nila mapapanood?
Ay, mapapanood niyo ako sa Vice Comedy Club.
Doon na muna. So, sa showtime wala.
Wala muna siguro.
Ay, pero malay mo, pabalikin kayo, di ba?
Oo. As jester.
Ayan, Jegsters. Jegsters, see you ulit.
Jester.
Bye-bye.
Bye.
A few moments later.
At syempre, Jegsters, hindi tayo pumayag na hindi natin ma-house raid yung bahay. <laughs> Tada!
Kalat!
Kaya pala ayaw niya magpa, ano, eh, pula ka dito. Eh, di ba blue ka?
Kay Raven yan. Dito nakatira si Raven.
Ah, dito. Ah, dalawa kayo.
Hindi naman. Ngayon lang nung kukompete.
Anong lumalaban siya?
Oo, kasi Taguig siya eh.
Bakit taga Santa Teresa? Ah, oo nga naman. Ngaral kong araw-araw.
So, dito muna siya sa akin.
Pero ito, ayun pala yung mga medal niya ng tawag ng tanghalan.
Dalawa siya. So, dalawa, nakadalawang ano ka.
<laughs> Apat yun sa
Oo nga, kaya nagulat ako. Baka ang dami.
Dalawa. Tapos ayun, lot pa din.
<laughs> Oh, in fairness, daming pagkain dito, ah. Oo, di ba? Ano pa? Ang laman ng ref. Ay, ang toroy! Ito yung ice cream nakita ko nung isang araw pa to.
Oo, meron pa.
Naku, hindi ice cream ang laman, isda. So, bili ka ng bili, meron ka pa pala rito. Ang hilig mo sa ice cream, kaya ka nalulot eh. Oh, in fairness, malinis ang ref. Kasi walang laman. <laughs> Charot na, hindi, ang daming laman. Oh, malinis ang ref ni Makki. Ayan, Jegsters, oh. Hindi tayo pumayag, di ba? <laughs>